Good morning, good afternoon, good evening kung saan man naabot ang video ito. Time check dito sa bansang Kuwait ngayon ay 8:20 na ng morning at magkape muna tayo, bish, kasama ang ating pag-breakfast. Magbe-breakfast tayo with coffee. Kainit na ako ng tubig. Half lang. Tapos, mag-iinit din ako ng aking samon or sandwichchat kung tawagin dito sa bansang Kuwait. Ayan. Kasi busy ko ngayong araw na to. Dami kong gagawin. May gagawin ako sa amo ko, may gagawin ako dito kay Mama Kibir. Pero titingnan natin kung makaya ng ating power. Kasi nga, nag-iisa lang tayo, besh, nag-iisa. Pag hindi ko makaya, magsabi ako kay Mama Kibir para pwede naman siya magtawag ng on-call. Yung binabayaran ng oras nila. Inshallah, makaya. Ayan. Sandwichchat sa ating breakfast. Ako palang isa eh. Tulog pa si ano, Marites Sunyo. Partneran natin ng battle dakos, battle ba yun? Battle. Dahil hindi ako pwede sa sobrang init. Half naman to siya. Ngayon ay lalagyan ko ng water. Ito yung ating breakfast with coffee. Saglit lang, lalagyan ko lang to ng water. Ito na ang ating sandwichchat. Kasi ako nakain ng talong. Ay, ano pala ito? Falafel. Okay lang. Falafel na walang talong. Falafel with utak. Ito. French fries. Tapos ito yung falafel. Hindi ko alam kung tama ba yung pag-pronounce ko. Batil dakos, lalagyan natin. Masarap ito pag sa batil. May batil dakos eh. Meron itong ano, pickle. Kunin ko muna yung pickle saglit. Ito yung pickle. Ito talaga yung partner niya. Ayan, Breakfast muna tayo habang tulog pa ko yung aking amo. Ito ay radish. Ginawang pickle. Ito naman ay carrots. Crunch. Breakfast tayo. Masugatan yung dito ko. Ayan ah. May sugat. Hindi ko alam bakit. Wala pa ito kahapon eh. Sarap. Ang gusto kong gawin ngayon habang tulog pa yung mga amo ay maglinis ako sa sala. Hoping na bukas yung pintuan. Kasi yung machine nandoon kay Mama Kiber sa store room. Unahan ko ng gising yung aking amo. Sarap. Binili kasi namin ito kahapon, gabi. Lumabas kami ni Mama Kiber. Tapos, kasi nga, yung kanyang kapatid, bunso kapatid na lalaki kagabi ay nandito. Extra to. Kaya, may pang breakfast tayo. Yung iba naman binigay ko sa maniho at saka sa houseboy kagabi para may makain din sila sa dinner. Instead na dinner yung kain ito para sa akin. Kinain ko ngayon kasi nakakain na kami ng dinner nung natapos na silang kumain.
Noon hindi ako nakain nito. Ayan. Masarap pala siya. Ano kasi siya yung ang tawag niya sa Tagalog? Pag sa Ilonggo, malangto. Mapakla, basta. Hindi ko alam sa Tagalog. Ba yung susi <clears throat> dito oh. Kasi kagabi, sinundan ako ni Mama Kibir kung saan ako punta. Nagdala ko ng mador. Usually kasi yung susi namin ay iniiwan namin dito sa baba. Pero kagabi nadala ko dun sa taas. Kasi nga, yung tagaluto namin ay maaga siyang gumigising 2 o'clock to 3:30, 3 to 30. Kasi yung amo niya maagang umaalis papuntang trabaho. Simula noon, hindi na namin binibigay yung susi sa kay Mama Kibir paggabi bago umakyat kasi nga maaga siyang gumigising. Tapos kawawa naman si Mama Kibir na pag-ibigay pa, edi magigising din siya sa that time. Hindi nila, nag-decide na si Mama Kibir na hindi na lang ibigay dun sa kwarto niya yung susi kada every night. Kagabi, sinundan niya ako. Nilagay ko na lang sa bulsa ko. Tapos, tinanong niya ako kagabi kung nasa yung susi. Sabi ko, dito sa bulsa ko. Kaya dinala ko doon kagabi sa taas. Wala mang nagtatanong, pero sinabi ko lang. Diba? Kaya, hindi yan mabuksan ngayon. Mamaya pa yan mabuksan pag dumating, pagbababa siya. Kasi pag alis ng amo niya, matutulog ulit yun. Tapos, hanggang 9 yata or 10. O tapos yun na. Kumbate na naman siya. Hanggang dumating yung amo niya.
Dito na pala siya. Akala ko na yun.
Na, yung pinuntan pa kita.
Ito na. Tapusin ko muna to kasi nga gising na si Mama Kibia, baka tawagin niya na ako. Bye-bye. Masalamat.
Okay, bye.